Hello guys, good morning. Papunta nga tayo ng Subic, Zambales. Ito nga guys, habang binabaybay natin yung highway dito ng papuntang Subic, meron tayong nakitang isang lalaki dito sa tabing highway at humihingi din siya ng tulong. Meron nga pala siya guys kasamang isang aso, pinakaalaga niya. Pero yung aso guys, makikita mo hindi umaalis basta-basta sa kinauupuan nila. At nung pumunta nga tayo, nakita natin si Kuya, biglang tumayo at tatawid yata ng kabilang kalsada. Meron yata siya guys pupuntahan dito. At parang punta siyang tindahan.
Tumawid siya eh. Ewan ko lang kung saan pupunta to si Kuya. Ayun o, yun si Kuya. Tumawid. Iinom yata siya. Ah, nakikiinom dun sa tindahan. Ayun o. Tatawid na uli si Kuya. Ayan.
Mansion Drugstore yung pinakapwesto niya.
Yun yung aso niya, nando dun lang oh. Yun, oh. Ikutan natin si Kuya para mabigyan ng tulong.
Pag nakikita ko nga ang ganitong kalagayan nila, gusto natin silang tulungan kung ano man yung kaya nating itulong para sa kanila. Kasi nga nakakaawa yung sitwasyon nila, di naman natin alam kung ano yung mga pinagdaanan nila sa buhay. Siguro naman di rin nila ginusto na maging ganyan sila. Nung nilapitan nga natin siya, ang hirap niyang tawagin, parang hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ko sa kanya.
Halika! Ba't ang ginagawa mo dyan, Kuya? Ah, nanghingi ka? Oo. Aso mo yan na andyan dyan?
Kaya pala ang hirap tawagin ni Kuya, hindi pala siya makapagsalita at makarinig din.